Isinagawa ngayong araw sa Laoag, Ilocos Norte ang Maritime Strike Exercises na bahagi ng Balikatan 2024. Ang barkong target, napalubog kaya? Yan ang ulat ni Patrick De Jesus live. Patrick?
Maan, isa sa pinaka-highlight ng Balikatan Exercises 2024 ang ginawa ngayong araw. Ito nga ay ang maritime strike kung saan pinuntirya ang isang barko. Nagpatuloy ngayong Miyerkules ang Balikatan 2024 upang isagawa ang maritime strike exercise sa Laoag, Ilocos Norte. Ang target, ang decommissioned na BRP Lake Caliraya na umaktong kalabang barko sa senaryo at pipigilang makarating sa lupa. 8.5 nautical miles o 15 kilometro mula rito sa dalampasigan ng Sand Dunes, Laoag City, Ilocos Norte, ipinwesto ang BRP Lake Caliraya na makailang beses pinuntirya ng magkakasamang naval, aerial at ground assets ng Pilipinas at Amerika sa isang maritime strike exercise ng Balikatan ngayong Miyerkules. Unang tumama sa target ang Spike missiles na pinaputok mula sa Fast Attack Interdiction Craft ng Philippine Navy. Mula sa frigate na BRP Jose Rizal, sunod namang umasinta ang Sea Strike anti-ship missile at makikita ang epekto nito sa barko. Dito na nagpaulan ng AGM-65 air-to-ground missile ang FA-50 jet fighter ng Philippine Air Force. Sumunod ang F-16 fighter aircraft ng Amerika na nagpakawala ng guided bomb unit na sa sobrang lakas ng pagtama sa BRP Lake Caliraya, kita ang impact sa tubig habang ang kanilang AC-130 gunship ilang beses nagpaputok ng 105mm cannon mula sa ere. Matapos ang mga naval at aerial assets, nagpasiklab din ang 155mm Atmos ng Philippine Army at pinaputok sa direksyon ng BRP Lake Caliraya. Higit 2 oras ding pinaulanan ng iba't ibang klase ng ammunition ang BRP Lake Caliraya na lumubog bago mag alas 11 ng umaga. Ayon sa AFP, binigyan ng pagkakataon ng lahat ng asset na makapagpaputok sa target bago ito palubugin. Sa gitna ng pagsasanay, na-monitor ang isang bangka ng mangingisdang Pilipino pero kaagad din pinaalis upang matiyak ang kaligtasan. Naging matagumpay naman ang maritime strike at nakamit ang lahat ng objective.
It's a rare opportunity for all of us to work together, the Army, Air Force, and the Navy. As you may all know, Our country have been preoccupied with insurgency, and now we have been shifting to territorial defense.
From an aerial perspective and from a ground perspective, the ability of both the U.S. And the Filipino Army and Air Force to work together to achieve this is extremely lethal. So it's a great step forward for everybody. I think that's the biggest thing that we got out of this is working shoulder to shoulder, deconflicting air and ground space, and just training alongside one another.
Una nang iginiit ng AFP na walang kinalaman sa anumang issue partikular sa West Philippine Sea ang pagpili sa BRP Lake Caliraya na made in China bilang target ng maritime strike. May naging koordinasyon naman sa DENR upang masigurong walang peligro ang BRP Lake Caliraya na lulubog ng 1,000 feet sa karagatan.
It's beyond any diver can dive, so it's safe. But it will serve as a shelter for fishes. Safe from humans and good for fishes.
Saksi rin sa maritime strike kanina ang mga observer mula sa armed forces ng iba't ibang bansa. Maan, matapos nga ang higit sa 2 linggo ay matatapos na sa Biyernes ang Balikatan exercises ngayong taon kung saan magkakaroon ng closing ceremony sa Camp Aguinaldo dyan sa Quezon City. Maan.
Maraming salamat sa iyo, Patrick De Jesus.